Mula sa kani-kanilang mga tahanan, magkakasunod na dumating sa klinika ang matatandang ministro at kanilang asawa. Habang sila ay inaasikaso para sa medical check-up, ibinabahagi nila sa amin ang kasaysayan ng kanilang ministeryo, ang kanilang mga naging sakripisyo at tiisin para sa kanilang pagtupad ng tungkulin.
Napakaraming hirap ang pinagdaanan kasi noong una, bihira sasakyan pa noon. Lagi lakad.
Pinakamalayo yata na lakad ko eh, twelve hours. Yung mula sa Salcedo hanggang sa may Quirino. Kailangan maglakad ka dahil wala namang masakyan.
Minsan po naranasan ko pong tumawid ng dagat po sa General Santos po. Nakasakay kami sa bangka na talagang yung mga alon, ang lalaki po, parang bumubula siya puting-puti.
Noon po ay talagang nasa liblib na lugar ang mga pinagsasambahan. Pero sa kabila ng lahat ng iyan na hirap, ay patuloy kami sa pagtupad dahil alang-alang sa Panginoong Diyos, sa pamamahala at sa Iglesia.
Hindi po natin malilimutan mga naunang mga ministro at kanilang may bahay. Saludo po kami sa kanila sapagkat sila ang nagbigay ng modelo. Kahit dumaan sila sa iba't ibang hirap din, kagaya ng kanilang pinagdaanan, pero namalagi silang matatag, matibay, at tunay na kamanggagawa ng Diyos.
Ang kanilang pagpapakasakit para sa Iglesia ay kinikilala at pinahahalagahan ng pamamahala ng Iglesia sa pangunguna ng tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, ang kapatid na Eduardo V. Manalo. Damang-dama ito ng mga naninirahan sa pamayanan ng Tagumpay sa Rodriguez Rizal at pamayanan ng Dasmariñas at Tagaytay sa Cavite.
Di, dinala nila ako dito sa pamayanan. Oh, may klinika dito, may doktor. Oh, may ambulansya kung kailangan doon sa ospital natin, sa New Era General Hospital. Ihatid yan ang ambulansya.
Nandito po kami sa loob ng pamayanan para po mabigyan ng agarang pangangalaga. twenty-four seven po ang mga nakatira po dito sa loob ng pamayanan. Hindi na po nila kailangang maghanap pa po ng iba pang pagamutan sa labas po ng pamayanan at hindi na din po nila kailangan pang mangamba na kung rari po ay gabi ay wala po maghahatid sa kanila sa pagamutan.
Ay sobrang saya. Kahit na nandito lang kami, may pinadadala silang para tumingin sa amin.
Sa espesyal na araw na ito, hindi lamang check-up ang isinasagawa para sa mga matatandang ministro at kanilang asawa, kundi isang espesyal na aktibidad ang inihanda para sa kanila.
Masayang masaya po ako dahil sa naging bahagi ako ng painting.
Oo, para sa akin yung ganitong activity, oo, nakaka-relax.
Nagkaroon din ng iba't iba pang serbisyo para mapangalagaan ang kanilang kaanyuan at kagandahan. Nakinabang din sa aktibidad na ito ang mga biyuda ng ministro.
Dito po sa area na ito ay ginugupitan po sila ng maayos na gupit, ng mga disenteng gupit para sa mga ministro. At sa mga may bahay po nila, tinitrim po ang kanilang mga hair.
Eh, nadinig ko nga may pagupitan dito, <laughs> hindi na ako nagpagupit.
Excited po talaga yung mga, lalo na po kaninang umaga kasi ang ano po namin unang-una yung, yung massage po talaga kay napakalaking bagay po para sa amin. Ganon din po yung mga katuwaan po sa ano yung make-up, make-up po.
So, sa pamamagitan ng alternative therapy, yung mga kamay nila na nangangalay, namamanhid, yung iba po dito, mayroon mga na-stroke, mayroon pong mga nagkaroon po ng frozen shoulder, mayroon pong hindi maangat ang braso, may problema mas in uh, knee injury, yun po nagawa po namin.
Na, naiangat ko na ang kamay ko, magaang na magaang na, maganda, masaya.
Bahagi ng programa ay ang pagtatanghal ng mga kabataan mula sa Yakap Home for Children. Sa ganitong paraan ay nabuo ang koneksyon ng dalawang henerasyon.
Talagang ikinagalak namin dahil di namin akalain na yung mga bata maliliit pa halos noon. Pero ngayon napakalalaki na tapos mga, mga bibo, mga bibo sila ngayon.
Sobrang na-amaze kami dun sa mga bata, eh maliliit pa lang, nakaka-memorize na sila ng mga step ng sayaw, ng mga kanta nila. Nakakatuwa talaga, parang napapaiyak kami, sobrang overwhelming talaga. Pag nakita ko yung batang maliit, yung apo ko nasa malayo, naki-, parang nakita ko siya doon sa batang yun, talaga naman.
Talagang ang pamamahala, napakapagmahal kahit sa mga batang iyon na walang nasasabing ano, magulang, pero ang pamamahala ang tumayong magulang. Talagang napakabuti ng pamamahala ibinigay sa atin ng Ama.
Ang mga bata po sa Yakap Home for Children ay sabik sa pamilya, sa mga kamag-anak na nawalay po sa kanila. Kaya po napakalaki po ng kaugnayan ng ginagawang aktibidad, lalo na po itong intergeneration approach activity, para po nang sa gayon ay maramdaman ng mga bata yung belongingness sa kanilang mga nawalay na pamilya.
Mahalaga po ito sa mga batang kinupkop po ng pamamahala sapagkat naipapadama po natin sa kanila kung ano po ba ang isang respeto ng bata sa mga nakakatanda. Ganito rin po ay makakatulong sa kanilang paglaki. Makikita po nila na ang adult sa kanilang buhay ay mahalaga. Magagabayan po sila at higit sa lahat masusuportahan ang kanilang growth and development.
Nagkaroon din ng pagbibigay ng munting alaala ang pamamahala sa matatandang ministro at mga biyuda ng ministro bilang bahagi ng programang Lingap sa Mamamayan.
Walang patid na pasasalamat ang aking pagpapasalamat sa namamahala at hindi kami nalilimutan.
Ka Eduardo, maraming salamat po sa inyong pagkalinga sa aming mga ministro, pati sa aming pamilya. Hindi nawawaglit. Salamat po ang buo naming pamilya. Nagpapasalamat po sa inyong pagmamahal.
Maraming maraming salamat una sa Panginoon Diyos sa pag-alaala sa mga matatandang mga ministro na kami naalaala sa kaarawan ng kapatid na Angelo Manalo.
Ang magkakasunod na aktibidad na ito ay isa lamang sa maraming aktibidad na inilunsad kaugnay ng paggunita sa kaarawan ng kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, ang tagapag-ugnay ng mga kapisanang pansambahayan ng Iglesia Ni Cristo. Ito ay patuloy na kahayagan ng pagmamalasakit at pagkalinga na ipinadarama ng pamamahala sa Iglesia mula sa mga kabataan ng Yakap Home for Children hanggang sa mga naglingkod ng matagal sa loob ng ministeryo.
Dahil sa inyo napananatili ang bawat sambahayan na buo at masaya.
Salamat po sa Panginoong Diyos, sapagkat dahil sa inyo ay ramdam namin na kami ay mahal at mahalaga sa inyo at hindi ninyo kami nalilimutan.
Kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, mula po sa matatandang ministro at mga balo ng mga ministro, dito po sa pamayanan ng Dasmariñas, Cavite South.
Dito po sa pamayanan ng E V M sa Tagaytay, Distrito ng Cavite South.
Dito po sa pamayanan ng Tagumpay, Distrito ng Sentral.
Kasama po ang mga bata sa Yakap Home for Children, pati ng mga staff ay buong galak at buong puso na bumabati sa inyo ng
Happy Birthday po! Happy Birthday po! Happy Birthday po!
Happy Birthday po!
Happy Birthday po! Mahal na mahal po namin kayo.
Ako po si Darlene Pineda para sa Iglesia Ni Cristo News Network.